Usap-usapan ngayon ang pagkakahuli sa dating aktor na si John Wayne Sace matapos na umano'y barilin ang kanyang kaibigan na nagngangalang Linel Eugenio. Ayon sa ulat, alas siyete ng gabi umano araw ng Lunes nangyari ang insidente. Ilang oras naman matapos nito, nahuli din ang dating aktor sa isang hotel na malapit lamang sa lugar na pinangyarihan. Tinitingnan ang anggulong may kinalaman sa pinagbabawal na gamot kaya nauwi sa pamamaril kay Eugenio ang galit ng aktor. Bago pa masakote si John ay may makahulugang post pa ito sa kanyang social media na kung saan nakasaad na umano'y ilang beses na siyang pinagplanuhan. Tila ang tinutukoy ng aktor ay ang kanyang nabaril. Nagtutulak kayo ng droga, ng palihim, di ba? Yung mga buhay na sinira nyo, may kalaban-laban ba? Yung mga ninakawan nyo, meron? Huwag kayo pa victim. Ilang beses nyo na ako pinagplanuhan, katulad kagabi. Di ba? Pag umalis ako, papatayin nyo pamilya ko. Hayop kayo. Samantala, hustisya naman ang sigaw ng pamilyang naiwan ng biktima. Ito ay base sa nilabas na ulat ng entertainment website na P E P. Nakasaad dito na nakausap umano nila ang taong sumaklolo ng tambangan ni John Wayne si Eugenio. Ayon umano sa kampo ni Eugenio, hindi nila alam kung bakit ginawa ni John Wayne sa kanilang Kuya Linel ang pamamaril gayong malapit naman umano ang dalawa sa isa't isa.